Tayo po nagbabalik dito sa isa na naman panibagong Minecraft video. At itong Minecraft video nito ay nandito ulit tayo sa Minecraft Creative Videos. Opo. Ang gagawin po natin ngayon guys, di ba? Makikita nyo dami-dami natin ginawa dito. Since ito, itong martilyong yan, o itong hammer na to, ay dapat talaga may kapartner ito. So, anong gagawin natin ngayon? Gagawa po tayo ng pako. So, kung alam niyo po yung pako, since parang, ano, basta madali lang yung pako is to. So, para magawa lang yung pako is, gagawa lang tayo ng 3x3 na signal. Siguro ganyan. Hanggang dito. Ayan. Ayan, parang ganyan. Tapos, dahil ito ay simple lamang, ay simple lang talaga ito. Pako lang gagawin guys, no? Don't judge me kung medyo pangit to. Tsaka huwag rin kayo mag-green-minded kung ano magiging tsura nito. So, dito siguro sa part na to, magiging, and then dito sa part na to, dagdagan pa natin ng isa pang tinis. And then dito na siya magka pako na. Di ba na kung magiging pako ba to o ano magiging tsura nito. Hindi ko rin alam. Sana maging maganda naman yung itsura nito. Ayan. Parang ganyan. Siguro hanggang dito. Dito lang natin ng konti. Ayan, hanggang siguro dyan. Pako na ba yan? Mukha siyang pako actually. Hindi natin na konti. Ay, mukha siyang pako. So, para maging siyang mukhang pako, dapat dito sa part na to ay pag ganyan. Ayan, pako. Tapos, para maging flexible naman yung itsura niya, ito ng konting pa design design. Dapat dito. Ng konting design. Para magmukha siyang pako. Hindi ko alam kung mukhang pako ba ito o ano, basta ito na yun. Don't judge me kasi hindi naman ako builder. Hindi naman po ako builder. Ito ay aking nasa isip lamang. Hindi natin kung magiging pako ba talaga siya. Mumukha ba itong pako? Ewan ko ah. Ayan. Hindi natin kung mukhang pako. Okay, hindi siya mukhang pako. Kaya natin siyang butasan dito.
Ano ba siyang pako? The texture na lang natin siya guys, no? Para maging maganda yung texture niya. Ano, konti pa ano. Ito, konti-konti lang yan. Pako ba ito? Something na hindi mo malaman. Pako ba yan? Ewan ko yan. Tapos, dahil yan, nakagawa na tayo ng pako, susunod natin na gagawin ay payong. So, simple ball, but payong naman yung gagawin natin. Isa to sa mga pinaka-basic na kaya natin gawin, yung payong. Siguro dito na siya lalagay. So, para maging ano yung payong na yun, simple lang gagawin natin space. Siguro hanggang dito lang. Ayan. Tapos, lalagyan na natin siya ng paganyan. Sa payong lang naman to, so, since gagawin sila, yung konti lang gagamitin ko na space dito sa payong na to. O konti lang to. So, ganyan, okay na yung ganyan na payong. Tapos, dito sa part na to, papayungan din natin yan. Tsaka natin siguro bibigyan ng design sa gilid. Para magmukhang payong. Kasi hindi nagmukhang pako yun eh, so payong din gagawin natin. Ayan, tapos, alam ko yung payong may pa-design dito sa gilid na parang, uy, ayan.
Kuya!
Yun, parang ganyan. Parang ganyan ba? Tapos dito. Pati na rin dito. Ayan, bababa na natin dito ba? Okay, bababa na natin dito. Ayan, tapos baba natin ng konti dito ba? Mukha siyang payong, di ba? Ayan. Ayos na to. Payong na yan. Hindi siya mukhang payong, adjust natin siya ng konti. Medyo maliit yung pagkapayong niya. Laki natin ng konti. Ayan. Ayan, payong na yan guys. Tapos lalagay natin yung parang, di ba yung payong may ano sa ano, baba. Yung parang ano yung ginagamit na pang ano. Basta yan. Lagay natin ng konti. Ayan. Tapos ito yung gagamitin natin as foundation ng hawakan niya. Kasi madali lang yung foundation niya. Siguro hanggang dito. Tapos ikot natin siya hanggang saan? Hanggang dito. Kasi alam ko may paikot siya dito.
Try natin munang gawin yung paikot. Kung kaya natin to. So, kaya naman pala. Kanyang paikot. Okay na yan. Ayan, dali lang. Yan, tapos lagay na natin dito yan. Ate kung tama ba yan or hindi. Pero, hindi ko alam. Di ako builder. Ayan, siguro ganyan. Tapos adjust lang natin ng konti dito. Kasi sige yung hawakan. Ayan. Tignan natin kung magandang tignan, no? Ganun konti siya. Ayan, maganda. Maganda na yung ganyan na setup na. At least okay na. Tapos, dito sa spot na to, bigyan natin siya ng konting design. Sa stop, mataas yung ano. Ayan. Tapos, di ba alam yung payong may pati tulis dito? So, para magawa yung patulis niya, napakadali lang niya. Papantay lang natin dito sa ano, no? O, konting taas lang. Tapos, patilos na dito. Ayan. O, diba? Payong na siya. Payong na yan, guys. So, sana guys, nag-enjoy kayo sa video na ito. Maraming maraming salamat sa panonood ninyo. Hanggang sa muli. Paalam.